Taga Canada. Hello, sir. Sinong kakarating? Ikaw?
Ako po.
Ito ka. Ayan, dito ka, sir. Anong kaso natin, sir?
Ito po, ano sa dislocate.
Dislocate?
Na ano eh,
Ano ba nangyari sa'yo?
Basketball, sir. Ano po,
Basketball. Ngayon, hindi mo mahawak. Kailan ka ba nadali?
mga 4 months na po.
Grip mo nga ako. Yan na yun. Ano ka? Anong dominant mo? Kanan?
Kanan, right hand.
Wala. Wala kang grip. Kabila.
Wala, hindi ko kaya.
Kabila, kabila. Yan. Wala. Oh. Hindi niya mai-grip. Hindi niya maidiin ito. Hindi mo pina-x-ray.
Hindi po.
4 months na. Hindi siya totally dislocate. Possible to na ano. Alam mo yung puting buto natin, di ba? Minsan, di ba, kumakain tayo ng fried chicken, di ba? Yung buto ng fried chicken, yung dulo nun parang may puti. Sa lakas ng impact ng bola, mang, na ano yan sila, hindi totally na-fracture, nagkakaroon ng ano, parang lamat, bumubuka sila, kaya yan, bumubukol dito. Ang nangyayari dyan, syempre, dudulas yun, yung joint.
Ah, bumubo.
Umusog yun, umuusog, kaya parang nakabukol.
Oo,
Ngayon, hindi mo maano yan talaga kasi weak yan. Pero 4 months na dapat tumigas na yan. Pero pag araw-araw mo rin tinatabig, hindi makaka-recover.
oo. Tsaka nag-drive ako ng ano eh.
Kaya, tignan mo yung grip niya.
Ng,
Yo, si sir ang grip. Sa akin kasi, yan. Grip mo lang. Huwag mo hatakin. Grip lang.
okay.
Oh, malakas, wala. Wala, no? Kaliwa. Tignan mo yung kaliwa niya.
Meron po.
Meron, di ba? Ito talaga, parang lang nakasandal lang. Pwede nga.
Mansanas tsaka saging.
Canadian Adventure. Adventure. O yan, sige. Parang nakano yan. Shoutout pala sa kaibigan ko dyan sa Canada. Si Canadian Adventure o Adventure. Adventure or Adventure. Canadian ng Canada. Ayan na. Mabuhay kayo dyan sa Canada. Sa Montreal, Canada. Yan. Ingat kayo dyan. God bless. Easy mo lang ha. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang kamay mo.
Okay, pahingin pa ako. Magic po natin. Titignan natin kung lalak. Si Sir, ayan, may kasama siya para malaman kung nagbabago ba yung lakas. Kasi kanina, ganyan lang oh. Yan, tamang para, hindi kasi pwedeng pag ano, kailangan talagang grip.
Ah, yung grip na iipitin.
Oo, ipitin kasi.
Pag binuhat ko nga ng timba, ang sakit eh.
Pag binuhat mo ng timba,
<laughs> Parang nahahatak yung ano ko, yung hindi ko alam, ugat ba tawag.
lahat na yan.
Hindi nga ako makapag-chat minsan eh.
Hindi makapag-chat.
<laughs> Di ba yan yung pinakapampindot?
Kanan. Katulad niyan, nag-aano ka ng motor.
Umiiba ng letra. <laughs> Mm.
Pagka kasi ito wala, pag ito wala, bali wala itong mga to.
Naninigas eh. Kaya,
Ganun ka. Oh, kaya kong buksan yan. Madaling buksan. Subukan mo may ganyan, hindi mo mabuksan. Kasi bali wala to, pagka wala to, malakas to eh.
yung tulak. Oh, nandun yung pwede.
Nandito yung puwersa eh. Mas mabilis maano yung ano mo. Pag ito kinapit mo, ganyan, wala ito, wala, bibigay ka agad. Pero magkagano pa man, sana maayos natin kasi 4 na buwan na to.
May laman na.
Hindi pa naman to gaano.
Hindi ba nalalakad pa?
Mura-mura pa yan. Hindi pa naman totaling, kumbaga ano pa yan eh. Ang, kung sabihin na natin nagkaroon ng fracture yung white bones mo, 3 to 6 months yun eh. Ay, ilang taon ka na ngayon? Pag bata-bata ka pa, mas mabilis maghilom.
40 na ako.
Oo, 40, ay medyo mahaba-haba pa yan.
Sarap pag binabanat.
Yun, tumunog. Sige, rub mo sarili mo. Sarili. Rub, rub. Sige, laksan mo. Ganito, idol. Dito mo naman, patamaan to. Ganito.
Ito.
Yan, sige. Ako nga. Para dito kasi, pagka siyempre stress to, stress na yung kasunod. Iskisin mo muna. Rub, ayan mo ko. Grip mo ko. Sige, grip. Siya nga, grip mo. Tingnan mo kung may nabago. Parang kakaunti eh, no?
Oo, konti. Tsaka medyo natutupi ko na ng konti.
Konti.
Konti pa.
Naitutupi mo na. Ayan, konti. Meron na, kaso konti pa. Tingnan sa kabila, kaliwa. Okay. Kasi ikukumpara natin. Meron na konti pa lang. Pero siyempre, adjustin pa natin para magbago pa ng isa pang konti. Tumunog na eh.
Kailangan talaga to, idol. Pagka nagkakaganito tayo, hindi mo na matatabig. Naglalaro ka pa ba? Ha? Nilalaro mo pa bang pilit?
Bumalik ulit ako eh.
Makulit ka?
<laughs>
Kasi ito, pag nadadagdagan ng tama, kunyari, parang dito lang kahit saan yan, kahit saan mga daliri yan.
Mm.
Yung iba, dito pwedeng itali. Ito kasi hindi pwedeng itali eh.
Hindi eh. Wala siyang pwede idikit eh.
Ito, oo, walang pwedeng itali. Ito, nakorbo to. Pwede mong isandig yan eh. Nakorbo to, pwede mo iganyan. Pero pag ito kasi nakorbong hinlalaki, kailangan ma-rest muna siya. Kasi once na masakit yung loob na, kahit mag-dribble ka nga lang eh, minsan, nagaganon pa eh.
May pahinga. Hmm.
Talagang tatamaan siya talaga ng bola. Kailangan makapahinga muna. Last na to. Pero umano na raw eh. Nagbago na eh. Wala na, sagad na yan. Idol. Rob. Grip mo siya. Okay.
Uy, meron na.
Ha? Meron na.
Medyo na.
<laughs> O yan ha. Idol, ipahinga mo muna. Gaya nga nasabi ko kasi walang itatalian eh. Hindi katulad ng ito, may mga tatalian eh.
Hmm.
Meron na. O, di pahinga mo lang, idol, kasi gagaling din yan.
Mm.
Hindi naman siya totaling na paralisa eh. Gamanong ka. Nagagalaw natin eh, oh. Hindi naman siya totaling. Huwag mo nang antayin bumuo yan. Yung kulang na talaga eh. Okay, nagagalaw naman. Lumakas na. Okay, pahinga mo lang. Okay, thank you.